Naaalala niyo pa ba ang pakiramdam ng malayang pag-iisip, walang takot sa sakit o paglimot, ang malinaw na kaisipan, ang kakayahang maalala ang pangalan ng mga mahal sa buhay at ang pagkilos ng walang alalahanin sa anumang masamang mangyayari sa ating katawan, lalo na sa ating puso at utak? Para sa marami sa atin na nasa edad sixty pataas, ang mga alaala na ito ay minsan nang naging bahagi ng ating buhay, pero unti-unti nakadarama tayo ng pagkabahala. Madalas, sa ating paghahanap ng pagpapabuti sa kalusugan, umaasa tayo sa mga bitamina at supplement, iniisip na mas marami ay mas mabuti. Ngunit sa likod ng magagandang pangako ng masiglang pagtanda, merong isang nakatagong panganib na hindi gaanong napag-uusapan. Isang mapait na katotohanan na bilang isang doktor na nakatuon sa kalusugan ng utak ay nakikita ko na paulit-ulit na nagdudulot ng pinsala sa aking mga pasyente. Maraming matatanda ang umiinom ng mga bitamina at supplement na sa akala nila ay nabibigay ng proteksyon, subalit sa hindi nila nalalaman ay maaaring nagiging sanhi ng mas malaking panganib sa kanilang utak at puso, tulad ng pagbuo ng mga blood clot na maaaring magdulot ng stroke o atake sa puso. Hindi ko gustong takutin kayo, ngunit ang totoo ay merong limang partikular na bitamina o supplement na sa aking karanasan bilang doktor ay pinapakiusapan ko kayong itigil o maging labis na maingat sa pag-inom. Ang mga ito ay maaring magdulot ng pamumuo ng dugo o iba pang komplikasyon na direktang nakakaapekto sa kalusugan ng inyong utak. Kung iniinom nyo ang mga ito nang walang sapat na kaalaman, maaaring mas malaki ang panganib na inyong kinakaharap. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang bitamina o supplement na bilang isang doktor sa utak ay pinapakiusapan ko kayong itigil o maging maingat sa pag-inom dahil maaring magdulot ito ng pamumuo ng dugo at makasama sa ating utak. Manatili hanggang dulo para sa isang bagay na tiyak na ikagugulat ninyo. Simulan natin sa una at marahil ang pinakamahalaga sa listahang ito, isang bitamina na kilala sa papel dito sa pagpapamuo ng dugo, ang bitamina K. Marahil ay marami sa inyo ang nakarinig na tungkol sa bitamina K, lalo na kung mayroon kayong mga kakilala o kayo mismo ay umiinom ng blood thinner o pampalabnaw ng dugo tulad ng warfarin o Coumadin. Ang bitamina K ay mahalaga para sa ating katawan dahil ito ang susi sa paggawa ng mga protina na nagpapamuo ng dugo. Kung walang sapat na bitamina K, maaaring magkaroon tayo ng problema sa pagtigil ng pagdurugo kapag tayo ay nasugatan. Ngunit ang problema ay lumilitaw kapag sobra ang bitamina K sa katawan.
lalo na kung umiinom ka ng pampalabnaw ng dugo. Ang warfarin, halimbawa, ay gumagana sa pamamagitan ng pagpigil sa bitamina K na gawin ang trabaho nito sa pagpapamuo ng dugo. Kung iinom ka ng supplement na may bitamina K habang umiinom ng warfarin, para kang nagtatago ng isang balde ng tubig sa ilalim ng apoy na pilit mong pinapatay. Ang bitamina K ay sasalungat sa epekto ng gamot na magpapataas sa panganib ng pagbuo ng blood clot. At kapag nangyari ito, lalo na sa mga ugat na nagdadala ng dugo sa ating utak, maaring magdulot ito ng stroke na isang nakapipinsalang kondisyon na maaaring magdulot ng pagkalumpo, pagkawala ng memorya o maging kamatayan. Nakapakayari. Mayroong dalawang pangunahing uri ng bitamina K na madalas nating marinig. Ang bitamina K one na matatagpuan sa mga berdeng gulay tulad ng kangkong, spinach at broccoli, at ang bitamina K two na matatagpuan sa mga fermented na pagkain tulad ng natto, isang Japanese dish, at sa mga produktong galing sa hayop tulad ng itlog at keso. Habang ang K one ay direktang nauugnay sa pagpapamuo ng dugo, ang K two naman ay mas kilala sa papel nito sa pagdirekta ng calcium sa ating mga buto at pag-iwas dito na mamuo sa ating mga ugat. Ito ay parang isang traffic enforcer na nagtuturo kung saan dapat pumunta ang calcium. Ang problema ay kung sobrang bitamina K o kung hindi sapat ang balanse nito sa ibang bitamina tulad ng D at calcium, maaari magkaroon ng di kanais-nais na epekto. Para sa mga matatandang hindi umiinom ng blood thinner, ang bitamina K two ay kadalasang itinuturing na ligtas at maaari makatulong sa kalusugan ng buto at puso. Ngunit ang peligro ay nasa indiscriminate supplementation o ang pag-inom nito nang hindi kumukonsulta sa doktor, lalo na kung may iba kang iniinom na gamot. Tandaan, ang balanse ang susi. Ang sobra ay masama at ang kakulangan ay masama rin. Kaya bago kumuha ng anumang supplement na may bitamina K, lalo na kung kayo'y umiinom ng anumang pampalabnaw ng dugo, kumonsulta muna sa inyong doktor. Ito ay maaaring magligtas ng inyong buhay at ng inyong utak. Sunod sa ating listahan ay ang I, iron o bakal. Isang mineral na madalas nating iniisip na mahalaga. At totoo naman yon, ang iron ay napakahalaga para sa pagbuo ng red blood cells na nagdadala ng oxygen sa bawat sulok ng ating katawan, kabilang na ang ating utak. Kung kulang ka sa iron, maaari kang maging anemic na magdudulot ng panghihina, pagkahilo at pagiging malilimutin dahil sa kakulangan ng oxygen sa utak. Ngunit ang problema ay lumalabas kapag sobrang iron sa katawan. Hindi tulad ng water-soluble na bitamina, ang iron ay hindi madaling mailabas ng katawan. Kapag sobrang iron, ito ay naiipon sa iba't ibang organo tulad ng atay, puso at maging sa utak. Ang labis na iron ay maaaring maging sanhi ng oxidative stress o pinsala sa mga selula ng katawan na dulot ng mga free radicals. Isipin niyo ito na parang kalawang na unti-unting sumisira sa loob ng ating katawan.
Ang pinsalang ito ay maaari magdulot ng pamamaga sa mga ugat ng dugo na nagiging sanhi ng pagkasira ng lining ng mga ugat. Kapag nasira ang lining ng mga ugat, mas madali itong kapitan ng mga plaques at mas madaling mamuo ang dugo.
Para sa mga matatanda, ang pag-inom ng iron supplement ng walang diagnosis ng iron deficiency anemia ay isang karaniwang pagkakamali. Marami nag-iisip na ito ay mapapalakas sa kanila, ngunit kung sapat naman ang inyong iron level, ang dagdag na iron ay maaring maging lason. Mayroon ding mga kondisyon tulad ng hemochromatosis kung saan ang katawan ay sumisipsip ng labis na iron mula sa pagkain na nagiging sanhi ng mapanganib na akumulasyon ng iron. Ang labis na iron ay maaaring magpapataas ng panganib ng diabetes, sakit sa puso at sakit sa utak. Sa konteksto ng blood clots, ang oxidative stress at pamamaga na dulot ng sobrang iron ay maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga pader ng ugat na nagpapataas ng posibilidad ng pagbuo ng blood clots na maaaring magdulot ng stroke o heart attack. Mahalaga na makuha natin ang iron mula sa pagkain tulad ng lean meats, manok, isda, beans at dark leafy greens tulad ng malunggay.
Kung may hinala kang kulang ka sa iron, magpatingin muna sa doktor para masuri ang iyong iron level bago uminom ng kahit anong supplement. Hindi lahat ng panghihina o pagiging malilimutin ay dulot ng iron deficiency. Ang pagsusuri lamang ang makapagsasabi. Habasi
Ngayon na napag-usapan na natin ang bitamina K at iron, dalawang sangkap na madalas maging sanhi ng pag-aalala sa ating utak at puso, dumako naman tayo sa susunod na mahalagang punto. Ito ay ang calcium supplements. Para sa marami sa atin, lalo na sa mga kababaihan na nasa edad na,
ang calcium ay parang magic bullet para sa malakas na buto at pag-iwas sa osteoporosis. At totoo naman, ang calcium ay napakahalaga para sa ating mga buto at ngipin. Ito ang bumubuo sa ating kalansay at nagbibigay ng suporta sa ating katawan. Ngunit ang hindi gaanong alam ng marami ay ang posibleng panganib ng sobrang calcium mula sa mga supplement, lalo na kung hindi ito sinasabayan ng tamang bitamina tulad ng bitamina D at bitamina K two. Kapag umiinom tayo ng sobrang calcium supplement at walang sapat na bitamina D para maabsorb ito ng tama o walang sapat na bitamina K two para idirekta ito sa buto, ang labis na calcium ay maaaring mapunta sa maling lugar, sa ating mga ugat ng dugo. Ito ang tinatawag na arterial calcification o ang pagmamalaki ng mga ugat.
Isipin niyo ang ating mga ugat bilang malambot at nababaluktot na tubo na dinadaluyan ng dugo. Kapag nagkaroon ng calcification, ang mga ugat na ito ay nagiging matigas, parang lumang hose na matigas at madaling mapunit. Hindi lamang ito nagiging sanhi ng pagiging masikip ng mga daluyan ng dugo na nagpapahirap sa puso na magbomba ng dugo, kundi nagiging perpekto rin itong kapaligiran para mamuo ang dugo. Ang matitigas na ugat ay mas madaling kapitan ng mga plaque na binubuo ng kolesterol at iba pang taba. Kapag pumutok ang isang plaque o kung mayroong irregularidad sa pader ng ugat dahil sa pagtigas nito, ang katawan ay nag-iisip na may sugat at magsisimulang magpamuo ng dugo. At kung ang pamumuo ng dugo na ito ay mangyari sa ugat na nagdadala ng dugo sa utak, magdudulot ito ng stroke. Kung sa puso naman, atake sa puso. Kaya, imbes na maging solusyon, ang labis na calcium supplement ay maaaring maging pang-anib sa inyong utak at puso.
Ano ang solusyon? Ang pinakamahusay na paraan upang makakuha ng calcium ay mula sa pagkain. Mayaman sa calcium ang gatas at mga produkto nito tulad ng keso at yogurt. Kung lactose intolerant ka, marami namang fortified na gatas at juice sa merkado. Malaking tulong din ang mga berdeng gulay tulad ng malunggay, kangkong at pechay. Ang maliliit na isda tulad ng dilis na kinakain kasama ang buto ay isa ring magandang pinagmulan ng calcium. At huwag kalimutan ang bitamina D. Ito ay kinukuha natin mula sa sikat ng araw para mga ten to fifteen minuto sa umaga o mula sa mga pagkain tulad ng fatty fish. Kung kailangan mo talagang uminom ng calcium supplement, mahalaga na ito ay may kasamang bitamina D at mas mabuti, bitamina K two. Ngunit lagit-lagi, kumonsulta muna sa doktor para malaman kung gaano karami ang tama para sa iyo at kung kailangan mo ba talaga ito. Huwag umasa sa more is better na kaisipan pagdating sa calcium.
Ngayon, dumako naman tayo sa high-dose multivitamins o ang pangkalahatang labis na pag-inom ng supplement. Ito ang isang bitag na maraming matatanda ang nahuhulog sa pag-asa na makukuha ang lahat ng kinakailangang nutrisyon at mas lumakas ang katawan. Marami ang umiinom ng multivitamin araw-araw at minsan ay sinasabayan pa ng individual supplement tulad ng vitamin C, vitamin E o kung ano paman ang marinig nilang maganda. Ang problema dito ay ang cumulative effect o ang pinagsama-samang epekto ng mga sangkap.
Ang karamihan sa mga multivitamin ay naglalaman na ng bitamina K, iron at calcium. Kapag sinabayan pa ito ng iba pang pagkain na mayaman sa mga bitaminang ito o ng iba pang supplement, ang total na intake ay maaring lumampas sa ligtas na limitasyon.
Isipin niyo ito na parang isang baso ng tubig. Kung kukuha ka ng isang basong tubig, okay lang. Pero kung patuloy kang magbubuhos ng tubig sa baso na puno na, aalisan na ito. Ganon din sa bitamina. Ang ating katawan ay may kakayahan lamang na gamitin ang isang tiyak na dami ng bawat bitamina at mineral. Ang sobra ay hindi lamang nasasayang, kundi maaari pang maging lason at magdulot ng masamang epekto. Halimbawa, kung umiinom ka na ng multivitamin na may bitamina K at kumakain ka pa ng maraming berdeng gulay at nagpasya kang uminom ng bitamina K two supplement dahil sa narinig mo, ang iyong bitamina K intake ay maaaring maging sobra. Gaya ng tinalakay natin kanina, ang sobrang bitamina K ay mapanganib, lalo na sa mga umiinom ng pampalabnaw ng dugo dahil maaari itong magdulot ng pamumuo ng dugo. Ang dali
Parehong paraan, ang labis na iron o calcium mula sa pinagsama-samang source ay maaaring magdulot ng oxidative stress at arterial calcification na nagpapataas ng panganib ng blood clots at pinsala sa utak. Hindi lang ito tungkol sa isang bitamina, kundi sa buong sistema ng suplementasyon na walang gabay. Mahalaga na alamin natin kung ano ang nasa bawat supplement na ating iniinom at kung gaano karami ang total na nakukuha natin mula sa lahat ng source. Ang pagbabasa ng label at ang pakikipag-usap sa inyong doktor o pharmacist ay napakahalaga bago magdagdag ng anumang multivitamin o supplement sa inyong pang-araw-araw na routine. Panghuli ngunit hindi ang pinakamaliit ay ang mga unregulated memory booster o herbal supplements. Sa ating pagtanda, natural lamang na magkaroon tayo ng pag-aalala tungkol sa ating memory at kaisipan. Dahil dito, marami ang nabibiktima ng mga pangako ng magic pills o natural supplements na sinasabing makapagpapatalas ng memory, makapagpapabuti ng focus o makapagpapabagal ng pagtanda ng utak. Ang mga supplement na ito ay kadalasang ibinebenta ng walang sapat na pag-aaral o regulasyon mula sa mga otoridad sa kalusugan. Ang mga produkto na ito ay maaring maglaman ng kung ano-anong sangkap na hindi nakalista sa label o may mga sangkap na nasa mapanganib na dosis.
Ang panganib dito ay marami. Una, ang ilan sa mga herbal na ito, bagamat natural, ay mayroon pa ring aktibong sangkap na maaaring makipag-ugnayan ng masama sa mga gamot na iniinom nyo. Halimbawa, ang ginkgo biloba na madalas makikita sa mga memory booster ay mayroong epekto ng pagpapalabnaw ng dugo.
Kung umiinom ka na ng pampalabnaw ng dugo na reseta ng doktor at uminom ka pa ng ginkgo, maaaring magdulot ito ng sobrang paglabnaw ng dugo na magreresulta sa internal bleeding o hemorrhagic stroke, isang uri ng stroke na dulot ng pagdurugo sa utak. Hindi ito ang pamumuo ng dugo, ngunit ang resulta ay parehong nakamamatay na pinsala sa utak na dulot ng maling paggamit ng supplement. Sa kabilang banda, meron din mga hindi kilalang herbal na maaaring magdulot ng pagtaas ng clotting factor, lalo na kung mayroon kang underlying condition. Ang kawalan ng regulasyon ay nangangahulugan na hindi mo talaga alam kung ano ang iniinom mo. Maaaring mayroon itong mga contaminants o mga sangkap na sa sobrang dosis ay nakalalason o mga sangkap na sa katunayan ay nagpapataas ng panganib ng blood clots sa mga ugat. Ang pinakamalaking panganib ay ang maling pakiramdam ng seguridad na ibinibigay ng mga ito. Imbes na kumonsulta sa doktor para malaman ang totoong dahilan ng pagkawala ng memorya o pagbaba ng mental function, umaasa ang marami sa mga magic pills na ito. Ang pagkawala ng memorya ay maaring sintomas ng maraming kondisyon tulad ng kakulangan sa bitamina B twelve, sakit sa thyroid, o maging maagang senyales ng Alzheimer's disease. Ang pag-inom ng unregulated supplement ay hindi lamang nag-aaksaya ng pera, kundi nipapaliban din sa tamang diagnosis at paggamot na maaring magresulta sa mas malaking pinsala sa utak. Kaya bilang isang doktor sa utak, ang aking paalala ay maging mapanuri sa anumang supplement na nangangako ng mabilisang lunas o milagro. Laging kumonsulta sa inyong doktor bago uminom ng kahit anong herbal o memory booster, lalo na kung mayroon kayong iniinom na gamot. Ang inyong kaligtasan ang pinakamahalaga. Napakahalaga ng bawat impormasyong ibinahagi natin at sana ay nagiging mas malinaw sa inyo ang mga panganib na maaaring dala ng sobrang paggamit ng ilang bitamina. Ngayon, dumako na tayo sa pinakahuling bahagi ng ating pag-uusap kung saan pagtitibayin natin ang lahat ng ito at bibigyan kayo ng pag-asa at gabay. Napag-usapan natin ang limang mahalagang punto ngayon, ang panganib ng bitamina K, lalo na sa mga umiinom ng pampalabnaw ng dugo, ang mapaminsalang epekto ng labis na iron sa ating mga ugat, ang pagmamalaki ng mga ugat dahil sa sobrang calcium supplements, ang nakatagong panganib ng high-dose multivitamins na maaring magdulot ng sobrang dami ng bitamina K, iron o calcium, at ang kadalasang mapanlinlang na pangako ng mga unregulated memory booster o herbal supplements. Ang lahat ng ito ay may potensyal na magdulot ng pamumuo ng dugo o iba pang kondisyon na direktang nakakaapekto sa kalusugan ng inyong utak at puso. Di ko layunin na takutin kayo.
Sa halip, nais kong bigyan kayo ng kapangyarihan sa pamamagitan ng kaalaman. Ang layunin ko ay hindi takutin kayo, kundi bigyan ng sapat na kaalaman para makagawa kayo ng mas matalinong desisyon para sa inyong kalusugan. Tandaan, hindi pa huli ang lahat para sa ating kalusugan. Ang bawat hakbang, maliit man o malaki, ay mahalaga. Ang pagbabago sa ating mga gawi ay maaring magdulot ng malaking kaibahan sa ating kalusugan at kaligayahan habang tayo ay tumatanda. Kaya anong maaari nating gawin? Una at pinakamahalaga, kumonsulta sa inyong doktor. Bago kayo kumuha ng anumang bitamina o supplement, kahit pa ito ay natural o safe sa tingin nyo, makipag-usap muna sa inyong doktor. Sabihin sa kanya ang lahat ng gamot na iniinom nyo, pati na rin ang lahat ng bitamina at herbal supplement. Siya ang may pinakamahusay na kaalaman sa inyong medical history at kung ano ang ligtas para sa inyo. Huwag matakot magtanong. Ang pagiging bukas at tapat sa inyong doktor ay ang susi sa ligtas na paggamit ng mga gamot at supplement. Pangalawa, unahin ang pagkain. Ang pinakamahusay na paraan para makakuha ng bitamina at mineral ay mula sa balanseng dieta. Kumain ng iba't ibang kulay ng prutas at gulay tulad ng mangga, papaya, saging, kangkong, pechay at carrots. Isama ang lean protein tulad ng isda, tulad ng bangus o tilapia, manok at beans. Kumain ng whole grains tulad ng brown rice. Kung kumakain ka ng masusustansyang pagkain araw-araw, malamang na nakukuha mo na ang lahat ng kailangan mo at hindi mo na kailangan ang labis na supplement. Kung kulang ka sa isang particular na bitamina, halimbawa bitamina D, maaring irekomenda ng doktor ang supplement, ngunit laging may tamang dosis at monitoring. Pangatlo, manatiling aktibo. Hindi kailangan ng matinding ehersisyo. Ang simpleng paglalakad, paghahalaman o paggawa ng mga gawaing bahay ay malaking tulong sa sirkulasyon ng dugo at sa pangkalahatang kalusugan ng puso at utak. Ang regular na paggalaw ay nakakatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo, pagpapabuti ng antas ng kolesterol at pagpapanatili ng malusog na timbang, na lahat ay nakakatulong upang maiwasan ang pagbuo ng blood clots at stroke. Pang-apat, pakinggan ang inyong katawan. Kung may nararamdaman kayong kakaiba o kung may pagbabago sa inyong kalusugan matapos uminom ng bagong supplement, huwag balewalain. Magpatingin agad sa doktor. Ang mga senyales ng posibleng problema sa dugo tulad ng biglaang pamamanhid sa isang bahagi ng katawan, hirap sa pagsasalita, malabong paningin o matinding pananakit ng ulo ay hindi dapat ipagwalang bahala. Ito ay maaring mga senyales ng stroke at ang bawat minuto ay mahalaga. Sa huli, ang pag-aalaga sa ating utak at puso ay isang panghabambuhay na paglalakbay. Ito ay tungkol sa paggawa ng matalinong pagpipilian, pagiging handa na matuto, at pagtanggap ng payo mula sa mga eksperto.
Huwag maging biktima ng maling impormasyon o magic pills. Ang tunay na sikreto sa malusog na pagtanda ay nasa balanseng pamumuhay, regular na konsultasyon sa doktor at tamang kaalaman. Ano ang inyong karanasan sa pag-inom ng mga bitamina? Mayroon ba kayong mga katanungan o ibabahagi tungkol sa mga supplement na inyong iniinom? Narinig nyo na ba ang mga panganib na ito noon? Gusto kong marinig ang inyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga karanasan ay makakatulong sa iba. Kung nakita ninyong nakakatulong ang video na ito, pakipindot ang like button para mas marami pang matatanda ang makakita nito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na payo at impormasyon tungkol sa kalusugan ng utak at pangkalahatang kapakanan ng mga nakatatanda. Tandaan, ang inyong utak at puso ay ginto. Alagaan natin sila at sama-sama tayong mabuhay ng buo at masaya sa bawat edad. Mabuhay kayo at ang inyong pinakamagandang buhay.